A P P four Ikalawang Markahan, Agriculture Week one, Pamamaraan ng Pagtatanim ng Halaman. Tuwirang pagtatanim. Isang paraan ng pagtatanim na ang ginagawa ay ihulog agad ang buto o binhi kung saang bahagi ng taniman ito nais patubuin. Ito ang pinakapayak na paraan ng pagtatanim, halimbawa, labanos, patola at kalabasa. Paglilipat o dituwirang pagtatanim. Ito ay mga halamang tinanim muna sa seed box at pag tumubo na tsaka ilalagay sa lupa. Ito ay maaaring gawin kung nais makatipid sa panahon at maging tuloy-tuloy ang paghahalaman. Halimbawa, katakataka, kamatis, at kalamansi. Ang paglilipat ng punla ay karaniwang ginagawa tuwing hapon upang hindi gaanong malanta ang mga bagong tanim. Inililipat lamang ang mga tanim kung maayos ang panahon. Natural na pagtatanim. Intercropping. Ang intercropping ay isang mahalagang technique ng pagtatanim na tinatawag ding multiple cropping. Layunin nito ang makapag-impok ng mas maraming ani sa loob lamang ng isang kapirasong lupa sa paraan ng pagtatanim ng isa o mas marami pang uri ng pananim. Ang katumbas ng intercropping sa Tagalog ay kultibasyon ng dalawang pananim sa iisang taniman. Contour farming ay ang pagtatanim ng panapanahong pananim o taunang pananim pabalagbag sa padaisdis na lupa. Multiple farming ay pamamaraan ng pagtatanim na gumagamit ng dalawa o mahigit pang halaman sa iisang lugar ng lupa sa loob ng isang taon sa halip na iisa lamang. Organikong pagtatanim. Urban gardening, isa sa mga pinakasikat na uri ng pagtatanim noong panahon ng pandemya ang urban gardening. Sa literal na translation nito sa Filipino, ito ay ang pagpapalaki ng mga halaman sa isang kapaligirang urban. Bukod sa tipikal na indoor plants, marami ang sumubok sa pagpapalaki ng mga sariling gulay at prutas kahit man ang mga nakatira sa syudad kung saan hindi ito madalas makikita. Containerized gardening ay isang uri ng paghahalaman na gumagamit ng iba't ibang klase ng lalagyan upang magtanim ito katulad ng lata, paso, plastic at iba pa imbes na sa lupa. Vertical gardening ay ang klase ng urban gardening na akma para sa taong nais magpalaki ng halaman upang gawing palamuti sa kanilang mga dingding o bubong. Ang layunin nito ay pagpapaganda ng lugar kung saan tutubo ang mga halaman.
Dish gardening ay isang indoor plant na binubuo ng iba't ibang halaman na may ugat, itinanim at inayos ang landscape sa mababaw na paso, dish. Ito ay tinatawag din na miniature garden, isang malaking lugar na pinaliit tulad ng isla. Hydroponic farming ay isang paraan ng pagpapatubo ng mga halaman na gumagamit ng mineral na solusyon sa tubig sa halip na itanim ang mga halaman sa isang hardin para gamitin sa lupang sakahan. Ang mga mineral na natatanggap ng mga ugat bilang mga sustansya ay mula sa isang likidong solusyon na naglalaman ng ilang mga kemikal na kinakailangan ng halaman. Ang salitang hydroponics ay nagmula sa salitang Griego na nangangahulugang tubig. Aquaponics. Ito ay isang paraan ng pagtatanim na pinagsasama ang mga katangian ng tradisyonal na paraan ng pagsasaka ng isda na ginamit sa aquaculture kasama ang hydroponic na pagsasaka. Aeroponics ay isang sistema na naglalagay sa trabaho ng hangin upang makapagpatubo ng mga pananim. Ito ay tungkol sa lumalagong mga halaman kung saan ang mga ugat ay nasuspinde sa hangin. Nakukuha ng mga halaman ang mga nutrisyon sa isang solusyon na nakabatay sa tubig na naihatid sa mga ugat ng isang pinong ulap o hamog.